Good morning sa inyo guys, may mga dumayo sa ating Ball is Life dito sa barko for today's video.
English mo.
Grabe, parang mga manghaharang pero nagtataka ako bakit yung mga seaman nag-uunahan. Let's go! Ito guys yung tinatawag na hulog ng langit. Sa dami ba naman ng pwedeng dumayo sa barko? Ito na siguro yung pinakagusto ng marino. Alright! Biro mo naman kahit matalo ka sa labanan pero panalo ka pa din. Oh, she! Kaya naghanap na kagad ng mga kakampi si Kalbong Seaman T V. Magpapahuli pa ba yung kalbo? Oh yeah! Excited pa naman ako guys gamitin yung mga matitindi kong lopos at yung depensa sobrang lagkit para kapit na kapit. Sheesh! Pagpasok ko ng barko, tinignan ko na kagad kung may mga tao. Ayun, may isang nagtatrabaho kaso nga lang ayaw magpaistorbo. Pagdating ko naman dito sa mga linen, wala ding mga crew. Pumunta na rin ako ng crew mess para talagang disyerto kaya walang mga seaman, joke yarn. Sabay bigla akong napaisip, nasan na kaya yung mga seaman? Matindi pa naman yung mga kalaban. Sheesh! Nang malaman-laman ko lang, ayun, ang dami na palang nag-unahan kung sino yung makakalaban. Alright! Kaso nga lang may problema, medyo nagkakagulo sila kung sino daw yung unang magdedepensa. Oh, she! Pero nagkasundo-sundo na rin guys, kaya panoorin na natin kung sino yung may pinakamalupit na teknik. Let the battle begin!
Ball, jump ball. Shoot na lang. Jump ball, jump ball. Para ano, jump ball, jump ball. Oh, oh. Jump ball. <laughs> Oh, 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 oh.
Grabe guys, ang tindi dumepensa, parang gilas, pero mas maganda yata kung mas dikit pa. Oh yeah!
Galing nito, oh. Galing, oh.
Eto na guys yung hinihintay natin, yung malulupit na teknik ng mga seaman. Let's G! Unahin na natin yung mga between the legs. Alright!
Yeah, yeah. <laughs>
Grabe guys, walang patawad, ankle breaker, pero yung susunod dito, ito na siguro yung pinakapaborito ko. Sheesh! Ngayon lang ako nakakita ng ganitong galaw guys, talagang napakatindi, kaya tinatawag ko to na layup na may kasamang yakap. Om sim! Swerte talaga ng mga dayo, hindi nila nakalaro yung kalbo, inggit yarn! Pero bilib talaga ako sa mga seaman, puro gentleman. Tignan nyo naman guys, paano kami magdepensa, halos hindi kami makadikit, oh yeah! Pero sila okay lang, kahit nga mangyakap pa sila, sheesh!
Oh.
Nagpatalo talaga yung mga seaman, alam nyo naman kung bakit, para meron silang babalik-balikan. Alright!